Ayan mga idol na tayo ay pauwi na. Dito tayo ngayon sa Brighton. At uh, pauwi na tayo. Ayan ang Brighton mga idol.
I'm thinking if we go to
Habulin natin yung train ng five ten para sakto yung mga six thirty nasa London na tayo. At may konting biyahe ng bus papuntang bahay. Uh, seven thirty nasa bahay na tayo. Ayan mga idol ang Brighton. Mga bright na Brighton ng uh, ano na to, lugar na to. Lugar talaga to ng mga Brighton. Mga British. Ayan, may lakad dito na fifteen minutes to ten minutes walk mga idol mula dyan sa dagat hanggang doon sa station kung saan tayo kukuha ng train papuntang London. Ayan mga idol.
So normally how many you keep? Normally keep four. Without in the cellar we can't get without.
I send you a picture, actually.
<clears throat> Bising-busy yung lugar na to ngayong araw na to mga idol.
Ayun yung sinaunang bus mga idol, oh. Maano na rin ang tunog. Ayan, dito may malaking shopping dyan mga idol. May IKEA dyan. Laking town din ito. Brighton. Ana City. City na rin ito.
In Jesus' mighty name. Thank you, Father. Addictions are broken.
Let's go, let's go.
Fornications are broken. Chains of immorality are broken. Chains of homosexuality. You will see the sign. There will be sign. There will be evidence. How are you? God bless you. God bless you. What's the name? Jesus is touching your life. You are free. You are free. You are free. From addiction, you are free. Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Ayan mga idol. Busy pa rin ang busy busy ngayon dito mga idol. Ayan, ayan, pauwi na rin. Ayan nga, bagong parating. Na sleep over siguro. Si holiday naman dito. Mga bata kaya Ayan. Ah, you okay? We almost there. Ayan mga idol. Busy busy pa rin ang daan.
The road to go might not be the same one you're coming back with.
Sakto-sakto tong pagdating natin doon. Ilang minuto na lang ay ma ang kulit ng bata na to.
Great. That is sitting there because I
Ayan mga idol. Malapit na tayo sa station. Konting kimbot na lang at mapapa-station na tayo.
Lalong uminit ang panahon mga idol. Lalong tumirik yung araw ngayong araw. Ayan.
Oh, you sound the back.
Want to eat something, Camila? Want to buy something?
No.
You okay?
twenty.
Ayan mga idol, malapit na tayo sa ito mga kasunod natin, mga Asian din mga idol. Ah, sorry. Ang babagal maglakad. Ang uh, senior na kasi. Ayan na yung station mga idol. Dito na tayo. Wait, Camila. Okay, come.
Ayan mga idol, papasok na tayo ngayon sa station. Ito ng station. At ang kailangan nating hanapin ay kung anong platform ang ating sasakyan. Victoria. London Victoria. Please note. Ah, platform. Wala pang wala pang pl- platform mga idol. As pla- platform Camila. Going to London Victoria. Nako, baka nawala na.
I think it's the one I get on when I go to Heathrow.
Let's go, let's go in. Calling at two and three. Yeah, two and three.
Yeah, thank you.
We'll go to the big one. We cannot make it here. Come on, come on here.
Ay, come on, come on here. That one going, going to Victoria
Not yet, sir. You should wait for the platform.
platform.
Yeah.
Not yet? So, so, so can I say?
Not yet. Not yet. You should wait to see. Look on the board here.
Okay, I will come in later.
Yeah.
Check the platform. Ha? Ayan mga <laughs> idol. Ah, naiwan yata tayo ng five ten. Hindi ko alam kung ano, tingnan natin muna. Ayan ang Ayan mga idol, maraming salamat sa pag ano ta. Tingnan natin kung anong platform tayo. Ah, London Victoria, ayun, page one of two. No, some lift of East Croydon are currently out of service. Ayun, out of service tayo mga idol.
It's out of service in East Croydon.
Ay. No, no, uh, you can see uh, London Victoria, that one, look in departure. Uh, ayan mga idol, maraming salamat at uh, sa mga suporta.
No, I read it. It says at East Croydon.
Uh, please subscribe and share and likes and comment below. Maraming salamat mga idol.